Magandang gabi, mga kaibigan. May kwento akong hindi basta-basta. Ito'y galing sa isang baryo sa Batangas kung saan may mga kwento ng kababalaghan na hindi mo basta maririnig sa araw. Sa gitna ng dilim at ulap ng gabi, tahimik ang mga kalsada at ang mga bahay na yari sa nipa at kahoy ay tila may mga matang nagmamasid sa bawat dumaraan. Isang gabi, dumating sa baryo si Juan, isang binatang mapanuri at palaging curious. Habang naglalakad siya sa madilim na daan, naramdaman niya ang kakaibang lamig at ang mga anino ng puno ay parang humahabol sa kanya. Bawat hakbang niya ay nagdudulot ng kakaibang kaba. Hindi siya nakakaalam, may isang bagay na nagmamasid sa kanya. Napadaan si Juan sa bahay ni Aling Rosa, ang kilalang manghuhula sa baryo. Kilala si Aling Rosa sa kanyang mga hula at kakaibang kakayahan na makita ang mga espiritu at manghula sa hinaharap. Habang siya ay lumalapit, nakita niya ang usok ng insenso at ang mga kandila na naglalaro ang liwanag sa kanyang mukha. May kakaibang aura sa paligid niya, mistulang may nakikita siyang hindi nakikita ng iba. Habang naglalakad si Juan pabalik sa kanyang tinutuluyan, napansin niya ang isang anino ng bata sa gilid ng kalsada. Ngunit sa kanyang paglapit, naglalaho ito sa hangin. Bawat hakbang niya ay tila may kasamang malamig na simoy at kakaibang paghinga sa likuran niya. Ang kanyang puso ay mabilis na tumitibok. Alam niyang hindi ito basta panaginip. Bumalik si Juan sa bahay ni Aling Rosa upang humingi ng gabay. Ipinakita sa kanya ni Aling Rosa kung paano gumawa ng simpleng ritual. Maglagay ng mga halamang pangprotekta, sindihan ang kandila, at magdasal para sa mga kaluluwang ligaw. Ayon sa kanya, ang bawat espiritu na nakikita sa baryo ay may mensahe at may dahilan kung bakit sila nagpapakita sa tao. Kinagabihan, habang naglalakad si Juan sa baryo, muling naramdaman niya ang kakaibang presensya. Biglang lumitaw ang isang makulimlim at nagliliwanag na espiritu sa gitna ng daan. Ang liwanag at anino nito ay pumapalibot sa kanya. Napanganga si Juan sa takot, ngunit alam niyang dapat siyang manalangin at igalang ang espiritong ito. Sa bawat salita ng dasal, unti-unting humupa ang presensya.
Kinabukasan, bumalik ang katahimikan sa baryo. Si Juan, bagaman takot pa rin, ay natutong igalang ang mga kwento ng baryo at ang mga espiritong nakatira dito. Mula noon, tuwing gabi, siya ay nagbabalik upang sindihan ang kandila at magdasal bilang paggalang at paalala sa mga kaluluwang nananahan sa baryo. Mga kaibigan, kung dumaan ka rin sa baryo na ito o nakakita ng kakaibang nilalang, i-comment sa ibaba ang iyong karanasan. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang totoong kwento ng kababalaghan sa Pilipinas. Tandaan, sa bawat kwento ng takot, may aral at gabay na pwede nating matutunan. Kaya maging maingat sa bawat lakad at laging igalang ang nakaraan at mga lihim ng gabi.